Well, good afternoon to all of you. Welcome sa channel ni Mang Barotoy. Ako ngayon ay talagang may sasabihin ako sa inyo. Itong si John Riel Casimero talaga, ang isa sa may talagang may kakayahan na talunin itong si Naoya Inoue. Sure ball yan. Walang duda yan eh. Alam nyo bakit? Kasi si John Riel Casimero, meron siyang abilidad. Kaya niya magpalit-palit ng posisyon, mag-orthodox, mag-southpaw. Tapos, meron din itong footwork. At isa pa, yung lakas ni John Riel Casimero, talagang malakas talaga ito si John Riel Casimero. Talagang maano mo talaga na siya talaga yung ano. Kaya nga sinasabi ko, marami nang dumaang boksingero ngayon. Pareho, halos karamihan talo sa Japan. Yung mga kababayan natin, hindi natin minamaliit yan. Kaso lang talagang masyado lang malakas ang mga fighter ng Japan ngayon. Pabor kasi sa kanila. Malamig yung area nila. Tapos, suportado rin sila sa gobyerno ng Japan. Dito kasi sa atin, yung boksingero, buhay-buhay lang sila ng kanila. Kaya nga sinasabi ko, itong si John Riel Casimero na lang talaga ang isa sa pag-asa natin ngayon. Sa panahon natin ngayon. Hindi naman ibig sabihin na talunan na tayo. Pero sa ngayon, kailangan natin si John Riel Casimero para sa, kumbaga, para makabawi tayo sa ating mga talo. Yung isang linggo lang, talo na naman tayo. Yung isang linggo ba yun? Yung nakaraan na knockout din si yung nagkalaban ni Sam Goodman. Talagang ano, talagang yun na talaga. Kaya nga sinasabi ko, mga kababayan ko, suportahan natin ang ating mga boksingerong Pilipino. Huwag natin silang i-bash. Kaya ano, sa mga iba, sinasabi yan, ina-underestimate natin porket natalo. Hindi, ganun. Wala tayong karapatan magsabi sa mga boksingero natin, yung kangkong, O ano pa man, kasi sila, nagbigay sila ng karangalan sa bansa natin. Wala tayong karapatan. Fans lang tayo. Hindi natin pwede sabihin, oh, mahina na siya. Mahirap talaga ang boxing para sa kaalaman ninyo. Mahirap yan. May namamatay nga dyan eh. Hindi ganon kadali. Sabihin na lang natin na talagang ang boxing ginagawa mo para sa pera. Pero hindi lang yan dahil sa pera. Meron kang gusto. May mapatunayan ka. Gusto mo bigyan ng karangalan ng bansa. Eh, ayun. Sa mga payo ko lang ito sa mga fans ng boxing sa Pilipino ngayon. Iba na kasi ngayon. Dahil nagkakaroon na ng mga channel, wala na. Kung sino-sino na, parang kung sino nang marunong talaga. Yon ang mahirap. Yon ang mahirap sa atin. Kaya magbago na tayo. Suportahan natin ating mga boksingerong Pilipino. Mapakasimero man yan, sino man yan. Huwag na ito. Pero basta ngayon talaga, si Quadro Alas talaga ang hinahanap ngayon. Gusto kong mapanood eh. Quadro Alas talaga. So hindi to, dito lang. Salamat dito sa channel ng Mang Brutoy. Maraming salamat po. Mabuhay ang boksingerong Pilipino. Mabuhay po.